Magandang araw po sa inyong lahat. Marian Rivera, patok sa TikTok habang sinasayaw ang kanyang kantang Sabay-Sabay Tayo. Pero bago po ang ating balita ay huwag pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong uploads. Sabihin na nating lubos na ini-enjoy ni Marian Rivera ang kanyang oras sa TikTok. Ilang linggo na ang nakalipas, pumayag si Marian sa kahilingan ng kanyang mga tagahanga at sumayaw ng Price Tag Dance Challenge sa sikat na social media platform. Ang two thousand eleven hit song ay nirecord ng British singer na si Jessie J at nagkaroon ng panibagong katanyagan sa TikTok, salamat sa isang bagong choreography. Sinundan niya ito ng dance performance ng It's Plenty ni Burna Boy. Ang parehong mga pag-upload ay mabilis nakakuha ng milyong-milyong view para kay Marian sa TikTok, kung saan ang mga tagahanga ay humihiling kay Marian na harapin ang higit pang mga hamon sa sayaw. Noong Sabado, August twenty-six, twenty twenty-three, muling naobliga ni Marian ang mga tagahanga sa pamamagitan ng pagsasayaw sa isang himig na malapit sa puso ni Marian at ng kanyang mga tagahanga. Nakakakuha ng napakaraming request para sa dance challenge na ito. Tara na! Sa video, sumayaw si Marian nakasuot ng pink-colored shirt, black baseball cap at black pants sa himig ng Sabay-Sabay Tayo. Ang nasabing kanta ay pinalabas noong two thousand nine kung saan si Marian mismo ang kumanta dito. Si Marian sa oras ng pagpapalabas ng kanta ay nasa kasagsagan ng kanyang kasikatan salamat sa tagumpay ng G M A seven series na Marimar at Dyesebel. Ang video sa ngayon ay mayroong seventeen point two milyong view sa TikTok. Isang follower ang sumulat na, O M G, iconic talaga ang Sabay-Sabay Tayo. Naalala ko naka-platinum at golden award ito. Another fan remark, nakikinig talaga si Marian sa mga request. Sumagot naman si Marian ng always na may kasamang heart emoji. With Sabay-Sabay Tayo, out of the way, sumisigaw na ang mga fans kay Marian na sumayaw sa theme song ng Marimar. Ang Marimar ay ang two thousand seven primetime drama series na sumikat kay Marian. Ang palabas ay remake ng sikat na Mexican telenovela na inilabas noong nineteen ninety-four at pinagbibidahan ng aktres mang-aawit na si Thalia. Ito ay ipinilabas sa Pilipinas noong nineteen ninety-six sa R P N nine at naging isang phenomenal hit na nag-udyok sa pagpasok ng higit pang Mexican telenovelas kabilang ang iba pang mga palabas na top billed si Thalia sa bansa.
Gumawa ang G M A seven ng local adaptation ng Marimar makalipas ang isang dekada at pinili niya si Marian na gumanap bilang lead role pagkatapos makapasa sa audition kasama si Dingdong Dantes bilang leading man niya. Makalipas ang ilang taon, lumabas online ang isang video ng audition at malinaw na ipinapakita ng dance number ni Marian kung bakit siya napili sa iba pang umaasa. Gagawin ba ni Marian ang kanyang iconic na Marimar dance sa TikTok ayon sa hiling ng mga fans? Kaya ba niya ang hamon? Malapit na nating malaman. Maraming salamat po sa inyong panonood. Magkita-kita po tayo sa aking next video. Salamat po.